Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ika-1 ng Agosto. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Magpunta ka sa bahay ng magpapalayok at may ipahayag ako sa iyo." Nagpunta naman ako at dinatnan ko ang magpapalayok sa kanyang gawaan. Nakita kong kapag ang ginagawa niyang sisidlan ay nasira, minamasa niya uli ang luwad at inuhugisan ng panibago. Pagkatapos, sinabi sa akin ng Panginoon, "Hindi ko ba magagawa sa bayang Israel ang ginawa ng magpapalayok sa luwad na iyon? Kayo'y nasa mga kamay ko tulad ng luwad sa kamay ng magpapalayok. Akong Panginoon ang may sabi nito." Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Mapalad ang kinukupkop ng poong Diyos ni Jacob. O kaluluwa ko, ang Diyos papurihan, pupurihin siya't aking aawitan. Aking aawitan habang ako'y buhay.
Mapalad ang kinukupkop ng Poong Diyos ni Jacob.
Sa mga panguloy, huwag kang manghahawak. Kahit na kaninong di makapagligtas, kung sila'y mamatay, balik sa alabok, ang anumang balangkas nila'y natatapos.
Mapalad ang kinukupkop ng Poong Diyos ni Jacob.
Mapalad ang tao na ang kanyang Diyos na laging katulong ay ang Diyos ni Jacob. Sa Diyos na Panginoon, umaasang lubos. Sa Diyos na lumikha niyong kalangitan, ng lupa at dagat at lahat ng bagay.
Mapalad ang kinukupkop ng Poong Diyos ni Jacob.
Aleluya, Aleluya. Kami iyong pangaralan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ang paghahari ng Diyos ay katulad din ng isang malaking lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Nang mapuno ay hinila ito sa pampang at naupo ang mga tao upang pagbukod-bukirin ang mga isda. Tinipon nila sa mga sisidlan ang mabubuti, ngunit itinapon ang mga walang kwenta."
Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel at iiwalay ang mga makasalanan sa mga banal at ihahagis ang mga makasalanan sa maningas na pugon. Dooy mananangis sila at magngangalit ang kanilang ngipin. Nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Tanong ni Jesus. Opo, sagot nila. At sinabi niya sa kanila, kaya nga ang bawat eskriba na kumikilala sa paghahari ng Diyos ay tulad ng isang puno ng sambahayan na kumukuha ng mga bagay na bago at luma sa kanyang taguan. Nang masabi ni Jesus ang mga talinghagang ito, siya umalis doon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.